Hi guys, uh, welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay bibili ako ng ulam sa palengke. At ito, uh, may nasalubong akong na, nanghingi sa akin ng barya. Two years na to siya, laging nanghingi sa akin guys pag nakita niya ako. Namasyal ka na, ang aga pa. Ayan yung bata oh. Pag nakita niya ako, hingi siya ng barya. Hello to my channel. Sabi mo hello.
Hello po.
Taga saan ka ba?
Taga Tinabin po.
Layo ng pasyal mo ah. Dali lang, bariyahan ko muna.
Di po.
one hundred yung pera ko eh. Mamaya pag may barya, bigyan kita. Halika, sab sab sabay ka na lang. <laughs> Kasi wala ding ano eh, one hundred lang yung pera ko. Pag nagkapera ako ng malaki, bigyan kita ng malaki din. Ayan guys, guys, dito kami nagpabarya at binilhan ko na rin siya ng uh, dalawang biskwit.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
Magkano yung ano, ex extreme?
Everything just feels like a test that I fail, so depressed that I can't seem to get out.
Ha? Dalawa. Ibigay ko dito sa bata. Saka sa akin, ano, Rebisco. Ito lang. Ito Choco. Isa. twenty-four. Nakunan ka na, nagbablog ako. <laughs> Eh, na-vlog ko siya kasi. Kawawa naman. Lagi naman to nanghingi sa akin ng barya. Bigyan ko na lang siya ng ano, barya din kasi barya yung pera ko eh. <laughs> one hundred lang din ang pera, no? Uy, sandali lang.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth.
Bigyan pa kita ng lima or sampu.
I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse.
Ayan, may dalawang biscuit ka na.
You never did sh- I know it hurts. But something deep inside won't let me quit.
Ha?
I swear that I'm inspired by all this shit.
Sino? Oo. Wala pa, mag-iipon pa lang. <laughs> Ha? Ano, meron ka? Oo, ano na ako, matagal na ako. One year, uh, two, two years na ako dito, pero ngayon lang ako na-monetize. Ah, sige. Oo. Magawa ka na, may, may ano ka naman siguro, may YouTube channel. Ayun si Kuya, gusto niya magka-YouTube channel. <laughs> Sige, magawa ka. Mm, sige.
Ayan guys, wala na. Nandun na yung binibigyan ko. Mango shake, twenty pesos.
twenty?
Oo.
Alam ko ba tayo
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
Mango shake ni ate, ni ate to.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Oo. twenty lang ba yung may sago? Pares lang? Ah, sige, twenty. Ah, sige, okay.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Ako yung nagbablog. Kunan ko ng ano to ni, ang ano ni ate. Tindahan.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.